Ah, hello po sa ating lahat. Ah, muli nandito si Sir Juming, magbigay ng magbibigay tayo ng kaunting ah, pananaw at uh, kumentaryo ukol dito sa ah, bagong nangyayari ngayon sa Middle East. Ito yung digmaan ng mga Israeli versus mga Palestino. Ah, nakakabahala, nakakatakot dahil ah, hindi pa nga tapos yung ah, digmaang Ukraine at Russia. Ngayon mayroon na namang bagong ah, digmaan at ang mga Israeli versus mga Pilipino. Bakit natin na nasabi na ito ay nakakabahala at nakakatakot? Ito ay sa kadahilanan ang Israel ay kaalyado yung mga Western countries. Uh, pagkatapos itong mga Palestino naman ay siyempre may dugong uh, Islamic ang mga yan. Pag uh, maybe worse come to worse, then tutulong yung ibang mga Arab uh, countries. Okay. Ngunit uh, talagang kung titignan natin, ang naging uh, ang may, kas- may kasalanan niyan ay ang uh, mga Palestino. Bakit natin nasabi na may kasalanan? Kasi bigla, akala ng mga Israeli, mayroon ng peaceful co- coexisting sa kanila, no? Okay. Uh, ang mga Palestino naman ay mayroon ng specific territory, ganon din ang mga mga Israeli, kailang may walls yung that divide the, the two countries. Ngunit uh, ito, uh, so, sumalakay ng biglaan ang mga ang mga Palestino habang uh, ang mga Israeli ay mayroon silang uh, napakahalagang uh, ano yung event, para parang uh, ano yan yung uh, celebration. Kaya yon, uh, nabigla ang mga Israeli. Pagkatapos yung yung uh, pwersa ng mga Palestino ay talagang halos lahat, ano, uh, yung uh, uh, may naval, mayroong mga pag uh, ng rockets, uh, pagkatapos yung pagpasok ng mga sundalo nila o ang tinatawag ng iba mga terorista. Then uh, uh, baril dito, baril doon, yung mga kotse sinisira, uh, yung mga buildings uh, sinusun- sinusunod. So talagang nakakabahala yung uh, nangyari. It was a treacherous attack. Parang ganon sa uh, Pearl Harbor noon. So it was a sneak attack by the Empire of Japan against the United States. Uh, so uh, gan- ganon yan. Okay. Then, uh, uh, yan. Uh, pagkatapos mayroon pang mga hostages. Then, uh, sa ngayon, uh, ang mga ang Israeli government ay ni-utilize na nila yung kanyang ng kanilang mga re- reservists uh, forces. So ayon sa ulat, uh, uh, they were able to uh, call up mga one hundred thousand na uh, military men, ano, sa Israeli para salakayin itong mga teritoryo na sakop ng mga uh, Palestino. At saka talagang continuous yung bombardment, yung art, uh, yung kanang mga uh, air attack at saka iba pang mga bagay, ano, para maparalisa itong mga uh, leaders ng mga Palestino. So sa palagay ko talagang kwan ito, hindi ito magiging ordinary war kasi talagang uh, uh, nadurog na durog ang Israeli. Kung natanda, natatandaan ko yung kwan noon, yung pananalakay ni Hitler sa Europe, yung tinatawag ng uh, Blitzkrieg, parang lightning war. Then parang mas grabe itong sa kwan kasi ang ang target ay yung mga civilian, hindi lang mga military installation ang tinatarget, kundi mostly civilian. Okay. Kaya yan. Then uh, dapat talagang ma- matatakot itong mga Pal- Palestino. Why? Why? Kasi uh, maraming armas sa Israel, sa Israel. Why? Dahil marami silang uh, factory ng armas. Yan nga ang tinarget nila, yung paggawa ng mga makamodernong mga gamit militar. Kasi akala, uh, kasi alam nila na One of, ano, any day, sasalakay yung mga mga Arabo sa kanila. Kaya talaga na naghahanda sila. So, siguro, there was something wrong doon sa military intelligence nila this time. Dahil akala nila talagang okay na yung uh, peaceful co- coexistence with their uh, Arab neighbors. Pero hindi pala. Kaya, yan. Pero, I think makaka-catch up ang mga yan, ano? Makaka-catch up. Uh, they, they, they will not be <laughs> defeated. One time, natanong ko noong kolehiyo ako sa aking professor, bakit itong mga Israeli ay lagi silang nananalo sa gera? Ngayon, ang sagot ng aking professor ay ito. Una, sabi niya, ang mga Israeli are just are the chosen people of God. So, tama, tama nga naman. Yung binabanggit natin na Israeli, ang mga ancestors niyan, o ito yung mga Jews uh, actually. Okay? So, yan daw. Uh, the, the Israeli people are that are the chosen people of God. Pangalawa raw, matatalino yung mga Israeli. Bakit? Anong mga proof? Si Albert, uh, Albert Einstein na talagang pinakamagaling na scientist ay Jews. Pagkatapos later on, nag-immigrate na rin dyan sa Isra- Israel. Pagkatapos si Karl Marx, <laughs> yung yung social uh, ano uh, social, social writer, uh, anong tawag diyan? Basta si yung kanya ano, yung uh, author ng uh, Das Kapital ay isang Jews din. So yun, yun ang uh, uh, foundation o yung yan yung diyan nagsimula ang communism. So yeah, at saka marami pa akong uh, mga nabasa na uh, buhay o tungkol sa mga scientists, mga na Hudyo, na marami silang uh, contrib- contributions. In fact, uh, ito yung sinasabi ng mga ibang historian, ano? Kung si Hitler sana ay hindi niya inaway yung mga Hudyo, malamang uh, something like mga nineteen forty-three, nineteen forty-two sana, mayroon na sila sanang nuclear weapon.
Pero ang nangyari, pati yung mga ano, yung mga scientist na Hudyo ay kanilang uh, pinapatay. Kaya yon ano, kung uh, nakita, tumulong sana itong kwan, uh, naka-create sila ng nuclear weapon, so malamang sila ang mananalo sa World War Two. But then, yun nga, dahil sa kanyang anti-Semitism uh, fallacy, galit sa, siya sa Diyos. Kaya yon, uh, hindi niya natupad yun, ano? Okay, so yan. Pangatlo, uh, ang mga ang mga Hudyo, according to him, are kan uh, mar- maraming mga mayayamang Hudyo na kontrolado nila yung mar- maraming bangko sa buong daigdig. Okay, ah uh, naniniwala ako diyan, ano, na mar- marami din talaga silang mga ganyan, mga assets. In fact, uh, sa Wall Street, sa New York, yan yung parang financial center, if I were not uh, mistaken, yan yung financial center ng United States. So maraming mga bangko dyan ang pag-aari ng mga uh, Hudyo. Siyempre, pag uh, nagigipit ang Israel, then sila ay sumusuporta. Kaya nga marami silang mga kuan, ano? Okay. So yan nga. So connected yan sa dahil mar- maraming uh, factory ng armas kayon sa Israel. Da, siguro da, dahil dito mayroon silang mga financier. Kaya sa palagay ko, talagang mananalo ang mga Israeli. Uh, in addition, yung kanilang history, ano, na ang mga ang mga Hudyo na mga ano, yung mga Hudyo, yan yung mga Israeli ngayon, ano. Uh, for the past uh, many many years, sila ay stateless. Wala silang bansa na matatawag. Sila ay bali nakikita nakikitira lamang sa mga iba't ibang country. So so sila ay second class uh, citizen. Although uh, karamihan sa kanila mga ne- negosyante, ano? Kaya talagang hindi nila, they, they will fight uh, and die to the end dahil siyempre pag mawawalan sila ng ba- bansa, masasakop ng kwan, baka maulit naman yung mga mga sinapit nila noong panahon ni Hitler. Baka magkaroon naman ng Holocaust. Kaya diyan, diyan na yan na mag, kwan yan, uh, handang mamatay at saka handang papatay para manatili ang uh, Israel nation. So muli, uh, salamat. Uh, mayroon pa tayong uh, susunod na vlog mamaya. Ito yung tungkol sa, alam natin tungkol kay Hitler, bakit galit na galit siya sa mga Hudyo. So again, uh, maraming salamat. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel. Mabuhay tayong mga Pilipino.